Kapag bumibili ng sapatos sa ukay-ukay, importante ang masusing pagsusuri para makaiwas sa sirang o hindi magandang kalidad na produkto. Narito ang mga unang bagay na dapat mong tingnan. one. Kalagayan ng talampakan, soles. Tingnan kung pudpod na ba ang ilalim. Kung halos wala ng grip o tapos na ang tread pattern, mahina na ang kapit. Check for cracks or holes. Lalo na sa may takong o ball ng paa. Baka madulas o madaling masira. two. Katatagan ng tahi at pandikit. Suriin kung buo pa ang tahi sa gilid ng sapatos at wala bang mga maluwag na sinulid. Amuyin kung may sobrang glue o chemical smell. Baka bagong dikit lang at hindi tatagal. three. Panlabas na itsuras. Tingnan kung may gasgas, punit, fading o peeling ng leather synthetic material. Sa leather shoes, i-check kung tuyot na o nabibitak-bitak na ang balat. four. Check in pa ba? Na-flat na ba? May amoy ba? Tingnan kung may molds, stains, o signs ng fungus or moisture damage. five. Comfort at fit. Kung pwede sukatin, isuot mo muna at maglakad ng kaunti. Check kung pantay ang dalawang pares. May pagkakataon kasi na hindi sila original pair. six. Presyo kumpara sa kalidad. Mura nga, pero sulit ba? I-compare mo sa presyo ng brand new o ibang ukay items sa parehong klase ng kondisyon. Kung bibili ka online sa ukay-ukay, hilingin mo sa seller na magpadala ng malinaw na close-up pictures ng talampakan, loob, gilid, labels o tags.